Ako nga pala yung dating batang sinasabihan na wala daw mararating sa buhay. Hi! Ako nga pala si LOVELYJIM, isang O F W. Mayaman na pala ako kaso pera na lang talaga ang kulang. Alam nyo ba, yung batang sinasabihan nila na wala daw mararating sa buhay kasi nga grade one lang ang natapos ng kanyang tatay. At ang alam ko lang daw po ay magbukid. Oo naman, proud ako na lumaki ako sa pagbubukid at nahubog ako sa pagkatao bilang farmers. By the way nga po pala, ang ginagawa ko nga po pala dito ay nag-iipon ng dayami para may pampakain sa aming mga alagang baka. Mahirap, lalong-lalo na kung mainit. At syempre, makati siya, pero kailangan natin. Sa buhay kasi, hindi pwedeng arte-arte. Kailangang dumiskarte para hindi tayo pagtawanan ng mga taong hindi naman successful sa buhay. Ganito nga po pala yung ginagawa ko kasi nga wala kaming lalagyan dito. Kaya nilalagay ko nga po pala sa sako yung dayami para hindi naman ako mahirapang magbuhat. Kasi nga dito sa aming probinsya, lalong-lalo na kung tag-ulan, pahirapang maghanap ng pagkain ng ating mga alagang baka. Minsan, bumibili pa kami ng mga damo. Kaso nasa bakasyon tayo, kaya tayo na lang ang kukuha at didiskarte sa mga pagkain araw-araw ng ating baka. Kasi nga, mahal din yung bayad sa pagpapakuha ng damo. Kaya sabi ko nga po pala sa aking mga magulang, ako na lang pupunta sa bukid. Kasi nga busy yung tatay ko para magpa-harvester ng aming palay. Kaya sabi ko, papasyal ako sa bukid. Eh kung tutuusin naman, galing naman ako sa buhay na ganito. Lalong-lalo na nung bata pa ako. Naalala ko sa edad na sampung taon, kumukuha na rin ako ng dayami, damo, pupunta sa bukid. Kasi nga, hindi niyo itatanong, sa sobrang hirap, kailangan talagang kumayod. At nung kabataan ko, o nung panahon na batang-bata pa ako, oo, nadidiscriminate ako. Palagi akong pinagtatawanan, laging kinukutya, kasi nga hanggang dito na lang daw ang kaya ko. Pero ang sabi ko sa isip ko, hanggat nabubuhay ako at hanggang may diskarte ako, hindi ako papayag na hanggang doon lang ako. Kaya sa mga kagaya ko dyan na galing sa hirap, payo ko lang, gawin yung inspirasyon yung mga nangungutya sa inyo at mga nang-aapak na tao sa inyo.
para sa mga pangarap nyo. Bakit? Sila yung magiging lakas nyo para tupadin nyo yung mga pangarap nyo. At by the way nga po pala, yan na nga po, binuhat ko na nga po pala yung dayami. Siyempre, nakarating na nga po tayo dito sa aming bahay. Yan nga po pala yung mga alaga naming baka. At binigyan ko na nga rin po pala sila ng mga pagkain nila. Kasi nga, gutom na rin sila. At syempre, pagkatapos ko nga po pala ay papainumin natin sila. Yan nga po pala ang aking father. Sinasamahan na rin po pala akong nagpapainom ng aming alagang baka. By the way nga po pala, medyo marami-rami yung alaga ni father na baka. Kaya medyo nahihirapan siya, kaya tinutulungan ko na lang siyang magpainom, magpakain habang nasa bakasyon ba ako. At syempre dahil nandito ka sa aking video, pakishare and follow naman. Salamat!